Kaye Abad, binasag ang katahimikan tungkol sa issue sa kanila ni Daniel Padilla. Nagsalita na ang actress na si Kaye Abad matapos madawit sa isyung ipinupukol kay kapamilya star Daniel Padilla. Nakaugnay raw sa cheating issue raw nito sa panahong magkarelasyon pa sila ng ex-girlfriend na si Kathryn Bernardo. Nakaladkad ang pangalan ni Kay dahil sa blind item na may nakatsorbahan umano sa disco na sinasabing si Daniel daw, na isang actress na may initials na KA. At take note, may asawa na raw ito ngayon at nangyari daw ang tikiman bago ikasal si KA. Sa panayam ng isang manunulat ng isang pahayagan at isa sa host ng Marites University, naloka lang daw kasi si Kay sa pagkakadawit ng kanyang pangalan. Itinanggi niya ang anumang involvement kay Daniel. Grabe, nakakatawa yung issue na yan. Nasabi lang daw ni Kay na happily married na sa dating Pinoy Big Brother housemate at businessman na si Paul J. Castillo. Bukod nga kay Kay, nakaladkad din ang pangalan ni nakapamilya A. Lester, Andrea Brillantes, Star Magic artist Gillianvicencio, at isang Vietnamese woman na si Minh Phung, aka Emma. Pati na nga rin ang misis na kaibigan ni Nakat at DJ na si Patrick Sugui, na si Ariel Garcia ay nadawit din sa intriga. Bagay na pinasinungalingan na ng una. Tila hindi rin sinasadyang madawit ang pangalan ni Liza Soberano at Julia Barretto sa issue matapos maispatan ng mga netizens na tila in-unfollow raw ni Kathryn ang dalawa. Pagkatapos naging usap-usapan naman ang cryptic post ng sister ni Kathryn na si Kay Bernardo tungkol sa We Know What You Did Last Summer na may background song pang Say My Name ng Destiny's Child. Dinugtungan pa niya ito ng iba't ibang mga nagdaang taon. Gaya na lamang ng 2014, 2017, 2018, 2019, 2021 at 2023. Samantala, hanggang ngayon ay tikom pa rin ang bibig ni na Daniel at Andrea tungkol sa issue.